Ngayong buwan ng Hunyo, ipinagdiriwang po natin ang Pride Month at nasasaklaw nito ang usapin ukol sa kahalagahan ng pagkakapantay-pantay anuman ang inyong kasarian. Kaya naman, tunghayan po natin ang inisyatibo ng ilang organisasyon ukol sa pagpapalaganap ng gender equality, lalo na sa edukasyon at trabaho. Panoorin po natin to. Equal opportunity for women. Iyan ang nais maisakatuparan ng pananaliksik na ginawa ng International Finance Corporation o IFC at United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization o UNESCO. Inilunsad ng IFC at UNESCO ang kanilang research na pinamagatang Closing the Gender Gap in Education and Employment. Sa pangunguna nila Senior Economist of IFC, Andrew Meerberg, at Program Specialist of UNESCO, Hiromichi Katayama. Sa pag-aaral ay humaharap pa rin sa matinding hamon ang mga nakapagtapos na kababaihan sa paghahanap ng trabaho. Mas mababa rin ang kinikita ng mga babae kumpara sa kalalakihan sa buong mundo.
Change of the mind setting will be needed, and also the institutional level changes, institutional support will be needed both from the managers of the companies.
Suportado naman ito ng mga unibersidad at ahensya sa Pilipinas, kabilang na ang TESDA, Philippine Chamber of Commerce and Industry at Magsaysay Group of Companies.
We're very happy about the report that was produced by UNESCO and IFC. That's why we want to make sure that this data is able to really reach the people who should see the data and, of course, take action based on what the findings are. It's really about making sure that no one is left behind.
Patuloy pa rin ang mga ginagawang pananaliksik ng iba't ibang ahensya para maging pantay at patas ang sistema ng edukasyon at trabaho sa Pilipinas. Sa huli ay masasabi natin na kung ano ang kaya ng lalaki, ay kaya na rin ng babae.